I-discuss muna natin ang current situation para malaman natin kung para sa iba ang reading o hindi. Dito ang side mo at dito naman ang side ng person mo. Ayusin ko lang sandali. Kasi gagawin ko tong thumbnail. Pero pwede nyo namang skip na tong part na to. O i-adjust ang playback speed para bumilis. Pakipindot lang ang gear button dyan sa screen. At hanapin ang playback speed. At yun. Adjust nyo dun kung gaano kabilis ang gusto nyo. Pero tapos na ako. So, dyan tayo sa umpisa, sa taas. Hindi ko na ituturo dahil lumalabo. Okay? So, mag-focus tayo dyan sa taas. <clears throat> Current situation sa side mo kasi yung taas yung sayo. Well, mukhang benetray yung trust mo ng person mo. Nasaktan ka, sinaktan ka niya. Pwedeng ganon. More like niloko. Current situation, para malaman mo kung para sa iba ang reading o hindi, niloko ka ng person mo. Nasa stage ka na na tinatry mo. Tinatry mo nang mag-move on.
So, ang dating dito, buo na ang desisyon mo. Ayaw mo na makipagbalikan sa person mo. So, separation reading to. So, yung baba, edi ex mo pala yan. Mm-hmm. So, para malaman mo kung para sa ibang reading, separation reading to. At ex yung baba. Okay? So, kung ganyan ang situation mo at ini-inquire mo ay ex, ayan, let's proceed. Current situation niya. Dito tayo sa baba. Ayan. Ano yan? Poison candle, girl? So, ang dating current situation niya, kasi kayong dalawa yung bida sa kwento na to. Tingin niya kasi toxic ka. Mm. Kung baga, um, ang dating, yung person mo, gusto niya ng freedom sa ngayon. Okay? Kung baga, ayaw niyang bumalik o magkabalikan kayo sa ngayon. Pero, ang maganda, wala naman siyang grudge o sama ng loob sa'yo. Somehow, siguro gusto niya bumalik yung friendship. Pero yung magkabalikan kayo, hmm, malabo. Sa ngayon. Okay? Dahil parang ine-enjoy niya ang buhay niya ngayon. Ano itatanong natin dito? Next action na lang. Anong next action mo? At next action niya. Ito next action niya. Huh, ano yan? May hug tayo dito.
So, anong next action nyo sa isa't isa? Well, ang dating dito, ayaw mo. Ayaw mo na talaga. Nag-build ka ng wall o invisible wall. Yun ang wish mo. Tantanan ka na ng person mo o ng alaala niya. Sabihin natin hindi ka na kino-communicate ng person mo. Pero ang wish mo, dahil may wish code tayo dito, ay makalimutan na siya. Hindi mo na siya maalala. Um, may storm tayo. So, wish, tapos storm. Ang wish mo rin kasi ay umayos na ang buhay mo. Kasi storm, ano ba yung storm? Parang kalbaryo, di ba? Um, gust-, ang literal na wish mo ay mag-move on na. Makalimutan na siya. Tantanan ka na niya. Case to case basis. Sabihin natin ginugulo ka pa rin ang person mo. So, ang gusto mo mangyari, tantanan ka na. Ngayon, kung walang contact na talaga, edi, ang wish mo ay makamove on na, di mo na siya maalala at makahanap na ng iba para tuluyan ka nang mag-heal. Ngayon, dito sa person mo, anong next action niya? Um, ang next action niya ay um, tantanan ka na talaga. Hindi ka naguluhin. So, yung wish mo, mukhang wish granted. Kasi ang dating dito, halimbawa lang naman, kung ang case ay ginugulo ka niya, eto, ang dating, uh, di na siya magpaparamdam. Iboblock ka na niya. O, ewan ko. For some reason, hindi na siya magpaparamdam. Okay, kung yun ang case. Pero kung ang case ay hindi na talaga siya nagpaparamdam, matagal ng panahon nang hindi na kayo nag-uusap.
Parang dyan maiiba yung kwento. Kung matagal na kayong di nag-uusap. Kasi ewan ko, for some reason, bigla siyang magbabalik. Tapos, di ba nga ayaw na ng iba sa inyo? Makita siya, ayaw nyo nang mag-reconnect kayo. <laughs> Dito, may iba. So, sabihin natin matagal ng panahon ng tinoxic ng person mo yung buhay mo, hindi na kayo nag-uusap. All of a sudden, biglang magbabalik sa buhay ng iba sa inyo itong person nila at guguluhin na naman sila. Eh, kasi may hug tayo dito eh. Parang bruha, di ba? Parang mabubuhay yung kanilang kinatatakutan. Yung, kumbaga, yung fear nila, biglang zombie na nawala na eh, biglang nabuhay, ganyan. Namatay, nabuhay. So, more like, babalik ulit yung kinatatakutan ng iba sa inyo. At yun nga, yung person, person nila, na ayaw na nilang makita. Makita sana, ayaw na. Pero ito, biglang magbabalik. At totoksikin na naman ang buhay nila. O M G. So, para malaman natin kung kanino tatama ang reading natin, ito ang clue. Magbibigay ako ng anim na clue. Pero wag masyado mag-pay attention dito dahil dagdag info lang ang mga to. Ang clue ay pwedeng vice versa. Kunin nyo lang ang clue na sa tingin nyo ay para sa inyo. So, kung nagkaroon ng third party, di sama nyo na rin dun sa clue, ha? So, meron tayo ditong Aquarius, Pisces. Sa bagay, possible naman talaga nagkaroon ng third party. Pero, pwede rin naman yung panloloko na sinabi ko kanina ay binetray yung trust nyo, pinagkanulo kayo, sinabi yung secret nyo sa iba. So, case-to-case basis. O, niloko sa pera. Aries, Aquarius, Gemini. Ulitin ko, Aquarius, Pisces, Sagittarius, Aries, Aquarius, Gemini. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye. For now.